Wato, wato, wato. Tulog, tulog. Amuting kumain. Wow, para itlog ay para bumilog.
<laughs> Pag kay Mama, maarte.
Kapakain lang, abibihin. Galing kumain yan.
Mamaya daw, may laman pa naman kasi.
Bilis.
<laughs> Mamaya daw.
Mama, tubig. Pasire, tubig.
Paka.
Mamaya ulit. Oh, di, ay, ah, sarap, sarap.
Anong ulam? Nilagang itlog. Ay, hindi. Ay, hindi baga.
Sige, oh, laglag ka dyan.
Sunod pa kay Papa. Ano daw yun?
Apir muna tayo, apir. Apir muna, dali, apir. Ay, hindi.
Nagalit.
Gi.
Ups.
Ge, laglag ikaw. Galing kumain ni Arbe. Ay, ge, ge, ge.
Ayusin mo ng ano yung stick ko niya.
Lalaglag, gulo.
Inom kasi ina ko yung tubig.
Mainom, mainom.
May nasamang kape.
Sa likod. Sa likod. Yo, matatay kay Lolo. Gasabong tayo, gasabong. Ha? Ano yung manok mo? Ha? Erbe. Ah, ah.
Hindi mo daw kasi nilaban eh.
Lalaban ba natin yan? Ah, hindi.